Ang mga preparations naman po ah, para sa barangay at S K elections for next year ay wala namang ah, kinakaharap sa ngayon na mga posibleng balakid. Any updates, ah, Mister Chair?
Sir Alan, kagabi po tayo ay nasa uh, mababang kapulungan mula umaga hanggang uh, gabi. Inabot na po tayo ng mga uh, mag-aalauna kaninang madaling araw na kung saan uh, successfully po na idepensa ng Commission on Elections ang ating pong budget.
Opo. Mm. Opo.
At uh, magandang balita po sapagkat uh, nasabi po sa atin ng, uh, ng mababang kapulungan na nirestore nila yung nawalang budget ng Commission on Elections na kung saan yung nawalang budget na yun sana ang magbibigay ng dagdag na honoraria sa ating mga guro yung uh, magsisilbi sa darating na halalan ng Barangay and S K.
Mm.
Nangangahulugan kung ito po ay mapagbigyan din ng ating Senado sa mga darating na panahon na kami po ay magdidepensa naman ng budget sa Senado, ay uh, magkakaroon ng dagdag na honoraria ang ating mga guro na at least dalawang libong piso across the board bawat isa sa kanila.
Mm. Over and above the, uh, the present uh, honoraria na kanilang tinatanggap, Mister Chair.
Para sa bara, opo, para po sa Barangay and S K election sapagkat uh, nung po kasing national and local election sila ay nadagdagan eh.
Mm.
Pagkatapos doon sa barangay and S K election sila ay uh, mababawasan. Pero ngayon po ay kung sakasakali marirestore na po ito, maibabalik na. Plus kami po kasi ay kinakailangan mag-create ng sampung libong dagdag na presinto, Sir Alan, sapagkat uh, dumagdag din
ten thousand additional precincts.
sapagkat dumagdag din po ang ating pong bilang ng mga uh, presinto at uh, mga botante na boboto para sa darating na national na barangay and S K elections sa November of twenty twenty-six.
Mm. Ayun.